May update tayo dyan sa Dilasag Aurora. Yung daw hong kaisa-isang nag-uugnay uh, na tulay sa bayan ng uh, Dilasag patungo ng uh, Isabela ay sarado pa rin. May update sa atin si R H five Val Gonzales. Come in, Val!
Jerry, oh, Jerry, ako'y nakatayo ngayon dito sa uh, pinakagitna mismo nitong uh, Ditobo River. Itong Ditobo River, uh, Jerry, ay isang uh, mahalagang daanan dito sa bahaging ito ng uh, Central Luzon dahil itong Ditobo River na ito na binabaha ngayon at hindi madaanan, ito yung nag-uugnay, tanging daan na nag-uugnay dito sa bayan ng uh, Dilasag dito sa Aurora at ang bayan ng uh, Dinapi at, at ang uh, bayan ng uh, Dinapigue.
Oo. Uh-huh.
Yan sa bayan naman ng uh, Isabela. Kung makikita mo, Jerry, ay uh, napakalinis na tubig.
An- ano ba yan? Sap, sa, sa, sapa, sapa ba talaga yan? Yan lugar na yan? Sapa talaga yan?
River lamang ito, Jerry. Isang river lamang ito.
Oo.
Pero dito sa aking uh, dito sa aking kaliwa, dito sa aking kaliwa, ilang hakbang na lang ang layo, ilang hakbang na lang ang layo, ay ito yung Pacific Ocean na.
Ayan, may tulay. Ayan. Oo.
Pacific Ocean na. Ayan na, itong tubig nito napupunta, ito, pwede ko nang takbuhin, Pacific Ocean na.
Ah, okay. Oo, oo. Sa dagat na.
Ah, Pacific Ocean na, pero ito river pa rin.
Oo.
Ang tubig ay nanggagaling doon sa mga kabundukan dito sa bahaging ito ng uh, bahagi ng Aurora, bulubunduking bahagi ng Aurora.
Mm-mm.
Bumababa yung uh, tubig na dulot ng uh, malakas na uh, ibinuhos na ulan na, ng bagyong Sinika. Pababa ngayon dito at papunta dito sa may uh, Pacific Ocean na. Nasa tingin ko wala nang uh, isa, uh, wala nang uh, tat, uh, wala nang kalahating kilometro, Pacific Ocean na, bukana na mismo ng uh, Pacific Ocean. Ito yung aking uh, dito sa aking kaliwa.
Pero malakas pa, malakas pa ang agos ng tubig kahit na tirik na ang araw dyan, ano?
At inabot ang lakas ng current, uh, Jerry. Malakas ang current nitong, uh, nitong tubig nito na napakalinis.
Oo.
Mula dito sa aming uh, kinaroronan, nakikita namin meron pang mga nangingisda ron sa may uh, pinakagilid. Pero ang maganda rito, Jerry, maisama ko na rin dahil kung makikita mo, eto, meron ng tulay ngayon. Ah, ngayon lang nagmaterialize, ngayong uh, panahon na ito, nagmaterialize na itinatayo na itong uh, tulay at ang uh, binabanggit sa akin, medyo pabilis namang naisasagawa ito. Siguro, kung titingnan ng ordinaryong mata katulad ko, ay siguro mga nasa eighty percent na siguro, eighty percent ng tapos itong uh, tulay na ito dahil konti na lamang eh, konti na lamang yung hindi nagagawa at uh, malaking pasasalamat ng mga residente at maging yung mga mangangalakal dahil uh, dun sa pagkakatupad nung napakatagal na nilang pangako o na, napakatagal ng uh, pangako ng ilang mga politiko at uh, napakatagal ng pangarap ng mga residente rito sa lugar na maitayo itong uh, itong Ditubo Bridge na ito na siguro within this year, I don't know kung uh, kung uh, ma- magmamaterialize o maitatayo na ito.
Mm-mm.
Dito sa aking harapan ay yung uh, ilan doon sa mga mangangalakal na titingnan kung kaya na nilang uh, uh, dumaan ngayon, magdaan ng produkto dahil isa dito sa sasakyang nag-aantay dito, isang uh, van ito na nangangalakal yata ng isda dahil uh, may mga may mga ice uh, chest pang nandun sa ituktok habang yung iba naman napaparating ay ganun din. Inabutan namin dito sa lugar, uh, Jerry, itong mga tauhan ng uh, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office para dun sa sinasagawa nilang uh, assessment kung hanggang kailan na hanggang kailan na mananatili itong uh, baha rito dahil ngayong umagang ito, Jerry, ay uh, mayroong sesyon ang uh, lokal na pamahalaan ng uh, bayan ng uh, Dilasag at mukhang ipipresenta itong report nila ito dun sa plano ng, uh, pro, ng uh, municipal government na magdeklara ng state of calamity dito sa Dilasag. At ngayong umaga pag-uusapan si Ginoong Yurikson Ranan, Assistant N D R R M O ng bayan ng uh, uh, Dilasag. Ito po ba hindi kakayanin ho ng sasakyan, sir?
Uh, sa ngayon, sir, uh, malabo po ngayon at nakikita po naman po natin na medyo malakas pa po yung tubig.
Uh, mga hanggang kailan ho kaya maring padaanan ho ito ng mga sasakyan o maring uh, daanan? Katulad nito, may mga sasakyan na hong mga nakapila rito na patungo ng uh, Dinapigue sa lalawigan ng Isabela.
Uh, pag, sir, pag, pag uh, medyo humupa na po yung tubig, uh, papaayos po siguro ng ating uh, engineering office po itong uh, dadaanan po natin para makadaan po yung mga light na vehicle po natin.
Mm. Mm. Mm, kahapon, kahapon po ba, sir, hanggang saan po yung inabot po ng tubig dahil dito nakakatuntong na tayo dito sa lugar na ito ngayon?
Uh, base po kahapon, sir, sa mga report po, uh, umabot po dito sa may dulo po ng sasakyan po natin.
Mm. Oh, mga sa tingin ninyo, gaano kalalim yon?
Yes, sir. Uh, mataas, sir, eh. Hindi po namin ma- malakas po, hindi po namin makapon.
Oo. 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 Last na lang, sir, gaano kahalaga itong daan na ito dun sa dun sa daloy ng uh, kalakalan ng mga produkto, maging sinasabi mo kanina, maging yung mga galing ng Maynila, ay dito rin dumadaan at walang ibang daanan dahil isang bulubunduking bahagi itong uh, Dinapigue.
Uh, mahalaga, sir, itong daan ito kasi ito po yung major na pinakadaanan po ng uh, ating mga kababayan papunta po dyan sa uh, isang barangay po dito sa Jagyan, saka papunta po ng uh, Dinapigue Isabela po. Ito lang po yung pinaka-major na daan po nila. Wala pong ibang daan.
Oo. Oh, sir, wala bang paraan para pansamantala makadaan itong mga to kung paano gagawin ho rito sa sa lugar nito, dito sa uh, malakas pa yung uh, current, uh, umaagos yung uh, tubig. Wala bang paraan para makagawa ng kung uh, ano man para pansamantalang daanan, sir?
Para, siguro sir, mamaya sir, may Sa pag-uusapan po doon sa may munisipyo kung, kung ano po yung maganda pong gawin dito, isasaayos po siguro sir para makadaan po yung ating mga maliliit na sasakyan, mga light vehicle po.
Okay, maraming uh, maraming uh, salamat si Ginoong Yurikson uh, Ranan uh, Jerry, ang uh, Assistant M D R R M O ng uh, bayan ng uh, Dilasag. At kanina ay inabutan din namin dito yung mga tauhan naman ng uh, Provincial Engineering Office at uh, nagsasagawa rin sila ng assessment kung uh, hanggang kailan mananatili itong ganito at kung ano yung maaaring gawin para madaanan at dumaloy yung mga kalakal patungo dyan sa bahagi ng Dinapigue, Isabela. So mula rito sa boundary ng lalawigan ng Isabela at Dilasag dito sa lalawigan ng Aurora, kasama ko pa rin si Dennis Villanueva Junior Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Val! Mula dyan sa Aurora.